<coughs> Yan po, mga palangga, oh. Ako pa na siyang tarungunon, guys, kay nangakuha na siya pag lino, guys. Sige mag aftershock, mga palangga, nangatumpag. Ako pa nang ayuhonon, mga palangga. So ayan, as usual, magandang hapon. Karon is araw karon ng Sunday, Domingo, Linggo. So ang ating date is November 23, 2025. Uy, <laughs> nag-inhale. Say good afternoon. Say magandang hapon, anak ko. Ina guys, busog na po ako, guys. Pinakain na po ako ni Mama Lisa ng maaga, guys. Yung aming ulam, guys, is sardinas gihapon, guys, tinapa. Wa man gyud laing sudan, mga palangga. Bless Mama Iho ko. Love you. Thank you, anak. Kabutan sa akong anak, oy. Ayan po si Puppy, mga palangga, napakabait talaga. Bilib, bilib na bilib ko at swerte ko talaga sa aking aso, guys. Grabe. Napakabait na aso, napakamalinis. Napakamalinis talaga ni Puppy, guys, at the same time, matakutin po siya, guys. May respeto. So kaya mahal na mahal ko yung asong ito kasi napakabait. Yan po. Magsige lang tagpaminaw sa sounds nak. <clears throat> Magsige lang tagpaminaw sa sounds. Sige lang di tagpaminaw sa sounds. Ha? Matuog kag sayo ron, anak. Unya na lang, anak, oh. <clears throat> Unya na lang ta matuog og sayo, anak, oy. Opo, anak. Ayan po, mga palangga, samahan niyo po kami dito sa loob ng bahay, guys. <clears throat> Po si Puppy, oh. Nagtulog-tulugan lang po ito, mga palangga. So ayan po, yung aking ulo, mga palangga, masakit pa din. So nag-inom naman po ako ng gamot kanina, guys. Yan, marami na po akong iniinom na gamot, guys, lalo na po yung sa aking high blood. <clears throat> Tatlong gamot ko po, guys, araw-araw yung iinumin ko, isa sa araw at dalawa sa gabi yung gamot ko na inumin sa aking high blood at sa cholesterol. <clears throat> Yan po yung saging na ibinigay ng aking ama. Ayan, mabisa yan po sa aking sakit, guys, na high blood.
So thank you for watching guys and I love you all. Happy Sunday kanatong tanan. At the same time, mag-ingat po tayo palagi mga palangga kasi yan, sa naranasan namin na lindol dito guys, unexpected talaga. <coughs> Hindi po natin talaga guys alam or kailan darating yung lindol. So mabuti pa yung bagyo guys. Makahanda po tayo sa bagyo, pero pag lindol guys, hindi talaga. Grabe mga palangga ang mga pagsubok namin ngayong taon. Ngayong taon guys, ang pagsubok namin guys, grabe. Pero gihimo gina sa Ginoo guys para makamata ang mga tao guys, labi na tong mga tao nga nagumo na sa drogas, nagumo na sa kwarta tungod sa ilang kadato. So gipamata gid sa Ginoo mga palangga nga di gid di ay maayo nga magmahitas unta. Dapat kung mayroon po tayong blessings, mamigay po tayo sa mga walang-wala, lalo na sa yang mga senior citizen, mga matatanda. So ayan, ito lang po muna ang aking update ni Puppy guys. I love you all and happy Sunday to all.